Nakakaantig na sagot ni Kim Chiu sa proposal ng aktor na si Paulo Avelino alamin. Usap-usap pa nga din ngayon sa social media ang pagsurpresa kasabay ang proposal ng aktor para kay Kim Chiu. Dito ay maraming mga katanungan ang galing sa mga netizen kung ano ba talaga ang sagot ni Kim. Lumipas nga lang ang 2 araw ay inilabas na ng aktres ang kanyang sagot para dito. Dito ay inaabangan talaga ng mga fans ang tungkol dito kaya mabilis itong kumalat sa social media. Dito nga ay naglabas ulit ng video ang aktres na kung saan dito ay inamin na niya at sinabi ang kanyang sagot sa proposal. Ani pa ni Kim Chiu, hindi niya akalain na ganun kabilis ang mga ganap sa estado ng kanilang relasyon. Dagdag pa nito, napakasaya niya dahil nakikita niya talaga na sobrang mahal siya ng aktor. Sa bandang huli, dito ay inulat niya na tinanggap niya ang proposal dahil wala naman daw siyang iba pang hinahanap sa aktor. "Yes, papakasalan kita," yan ang naging sagot ng aktres kay Paulo Avelino, na siyang kinakiligan ng buong Showtime family. Inulan ito ng mga papuri mula sa mga taga-subaybay nila dahil sobrang natutuwa ang mga ito sa nangyayari sa dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.